Mga kapatid, meron bang umaasa sa inyo na magre-resign yang si Bongbong? May umaasa sa inyo? Huwag na kayo umasa, hindi yan magre-resign. Ganun lang din sa tatay niya yan, mas malala pa. Buti pa yung tatay niya eh, medyo matalino siya. <laughs> Putang ina, tatanong kada kilos niya, itatanong niya, ano ba gagawin ko? Anong gagawin natin? <laughs> Misis, anong gagawin natin? <laughs> Remulla, anong gagawin natin? <laughs> Gibo. <laughs> Puta, para unggoy na ano eh. <laughs> Buti pa si Trillanes, Trillanes talagang kahit bobo, talagang ano siya eh, didesisyon siya ng sarili niya eh. Talagang maisog. Putang ina, di ba? Ay, sus Maria Joseph talaga. Naabot niya na yung level ni Trillanes na nakakabuisit eh. Yung Trillanes overconfident eh, kahit nagago eh. Talagang, pero siya talagang, putang ina mga tao to. Hindi na alis. Sabi nga ng mga trolls niya, extend Marcos <laughs> 20 years. Di ba? <laughs> Hindi alis. Di ba? Kaya lang. Ito yung natatawa na lang ako sa kanila. Parang yung galit ko sa mga Marcos, sa lahat ng kasama nila dyan sa alyansang putang ina, yung mga putang inang politiko, lahat ng mga sumipsip sa mga puwet nila, ng mga politiko, natatawa na lang ako. Kasi alam nyo, yung power, di ba? Pag nakahawak ka ng power, minsan, feel na feel mo eh, no? Magkakaroon ka ng opportunity kumita talaga ng mas madami, damang-dama mo eh, wow! Dami palang business dito, wow! Dami pagkakakitaan eh. Kanya lang, minsan masusunog ka. Di ba? Pag masyadong mainit, masusunog ka. Masyadong marami. Pagka kunwari yung sobrang dami mong kinain, sobrang takaw mo, talagang gusto mo, ubusin mo lahat ng kaban eh. Kakainin mo lahat ang putang ina, minsan mabubulunan ka, tapos mamatay ka. Minsan ganon. Pag sumobra. So, eto, nakikita natin, nagsiself-destruct sila. Kahit na anong gawin nila, biruin mo, batas. Para na silang pinklawan. Ang putang ina, yung pinklawan dati, ginagamit yung batas para magsampa ng cyber libel, manakot. Puta, parang pinaglalaban nila yung demokrasya pero gusto nila sila lang yung naririnig. Ganon na rin itong ginagawa nitong mga tanga na to ngayon. Ganon na rin ginagawa nila. So they are self-destructing.
Nagsi-self-destruct sila kahit na anong, they will not be there forever. Talagang may mangyayari dyan sa mga yan. Ano yan, the more they open their mouth, the more na gumagawa sila ng masama, the more na nagsi-self-destruct sila. Kumbaga parang binibuild nila yung sarili nila sa yung yaman nila, parang bodybuilder. Build ng build yung ano, lumiliit. Yung <laughs> ay, hindi naman din. Pero ganon nangyayari sa kanila. So, naaawa na lang ako sa kanila. Kasi hindi nila kayang panghawakan yung kapangyarihan. Di talagang very obvious. Talagang pinagmukha nilang tanga yung <laughs> sarili nila. Alam mo yan, yung pupunta ka, lalakad-lakad ka, tapos walang pumapansin sa'yo. Di ba? Takot sa'yo yung mga tao kasi abusado ka. Di ba? Parang nakakahiya yan eh, di ba? Parang, di ba? Buti pa yung isang lalaki, kunwari na strong siya, no? Capable siya, dadaan siya sa isang iskinita, may mga gago. Hindi siya gagalawin kasi nirerespeto siya. O kaya hindi siya gagalawin dahil takot sila sa sarili niyang capabilities. Di ba? Eh, itong mga to, kinatatakutan dahil nasa kapangyarihan sila, dahil abusado sila. O di ba nakakahiya? Para bagang, di ba kung ako yung anak ng isa sa mga politiko ngayon, ano, mahihiya ka eh, parang maiinggit ka dun sa kaklase mo na yung tatay ko, pre, nirerespeto kahit na mahirap lang kami. Di kami sinasaktan, di kami naapi kasi makatao. Yung tatay ko, saka pag kinanti mo at nasa tama siya, ipaglalaban niya. Baka kahit makulong pa yan, paglalaban niya yung tama kahit na pagkaisahan siya ng justice system natin, putang ina, lalaban siya. Patas. Tama. O di ba nakaka-proud yun eh. Parang Tatay Digong, nakaka-proud eh. Putang ina. Kaysa yung takot kami sa tatay mo pare kasi ano eh, sekretary yung tatay mo ng gobyerno eh. Abusado kasi yung tatay mo, baka makasuhan kami. Baka anuhin kami. Baka abusuhin kami. <laughs> Baka filean kami, tas bayaran lang yung mga judge. Baka, <laughs> di ba? Di ba nakakahiya? Di ba? Parang bagang kung lalaki ka, kung, di ba, lalo na parang, Diyos ko, parang, <laughs> wala ka na. <laughs> Hindi ka ba mahiya sa sarili mo? Parang, nakakahiya eh. Ba? <laughs> Pag talaga yung mga weak men, pinahawak mo na kapangyarihan, talagang <laughs> nasisira lang. <laughs>